Magandang araw sa'yo. Bago tayo magsimula, may isang tanong ah, mula sa material na binigay mo na talagang, alam mo yung tumatak sa isip ko. Sabi rito, paano kung ang tunay na sukatan ng pamumuno ay hindi ang mga bagay na nagagawa mo sa mundong nakikita, kundi ang mga bagay na pinaniniwalaan mo na magkakatotoo sa mundong hindi pa nakikita? Grabe no, ang bigat. At yan, yan mismo yung magiging sentro ng usapan natin ngayon, based sa mga sipi mula sa librong The Vision-Driven Leader. So ang mission natin para sa iyo ay himayin itong ideya ng leadership na hindi lang puro strategy, hindi puro numero, kundi isang um, journey na kailangan ng, well, pananampalataya.
Eksakto. At para sa iba, yung salitang pananampalataya sa leadership, medyo nakakatakot pakinggan, di ba?
Oh, parang so wala nang plano, bahala na.
Yun na nga, pero yun yung interesting sa source na to. Pinapakita niya na hindi ito pag-abandona sa diskarte, kundi isang pag-upgrade nito, kumbaga. Kailangan daw nating lumayo sa tinatawag na industrial mindset.
Ah, yung puro control, resulta, efficiency.
Yon. At lumipat sa isang pamumuno na nakasentro sa isang o ano, divine purpose.
Okay, sige, himayin natin to. Ang unang malaking ideya na nilatag sa source ay yung pagkakaiba ng ambisyon ng tao sa tinatawag na divine revelation. Sabi rito, ang ambisyon daw galing lang sa kung anong kaya nating isipin, limitado. Ginamit pa nga ang example yung Tower of Babel.
Mm.
Isang grand vision, oo, pero galing lang sa pride ng tao. At alam naman natin kung ano yung nangyari doon, kaguluhan.
At dito ano, nagkakaroon ng linaw. Kasi kung ang ambisyon ay ginagawa, yung divine revelation naman daw ay natatanggap.
Ah, okay. So hindi mo siya iniisip, dumarating sa'yo.
Tama. At ayon sa source, may apat na karaniwang palatandaan yan. Ang una, at paborito ko to, ay yung tinatawag na holy dissatisfaction.
Holy dissatisfaction. Ang ganda ng term. Hindi lang siya simpleng pagkainis o reklamo, no?
Oo, sinasabi sa source na ito yung bigat sa puso na parang galing sa Diyos. Isang pakiramdam na, teka, hindi dapat ganito to. Hindi ka lang naiinis sa isang problema. Nararamdaman mo yung bigat niya. Tulad ni Nehemiah sa Bible, nung nalamang sira ang pader ng Jerusalem, umiiyak siya.
Hindi lang siya nalungkot.
Hindi lang. Yung bigat na yon ang naging simula ng misyon. So ang tanong para sa'yo, saan ka nakakaramdam ng holy dissatisfaction sa mundo mo?
Wow, powerful na tanong yan. So hindi pala laging positive feeling ang simula ng vision. Minsan, nagsisimula sa isang bagay na bumababagat sa'yo.
Ano yung pangalawa?
Ang pangalawa ay yung mga sandali ng pag-isa. Sinasabi sa material na bihirang dumating ang malinaw na vision sa gitna ng ingay, sa gitna ng pagiging busy.
Make sense?
Kadalasan, nabubuo yan sa katahimikan, sa panalangin, sa pagninilay, malayo sa notips ng phone mo at sa opinyon ng iba.
Gets ko yan. At yan siguro ang pinakamahirap gawin sa panahon ngayon, yung mag-unplug talaga.
Sobra.
Okay, so may holy dissatisfaction ka na, tapos nahanap mo yung clarity sa katahimikan, anong kasunod? Paano mo malalaman na hindi mo lang to guni-guni?
Diyan pumapasok yung pangatlo, pagkakatugma sa banal na kasulatan. Para sa author, ito yung parang ultimate fact-checker mo, yung compass mo.
Ah, para may check and balance?
Eksakto. Ang tunay na vision galing sa Diyos ay hindi sasalungat sa kanyang salita. Ito yung guardrail mo para hindi ka maligaw.
Okay, hindi lang puro feelings. At yung pang-apat?
Ang pang-apat, na sa tingin ko ay pinaka-transformative, ay yung pakiramdam ng pagkatawag, hindi lang pagpili.
Paano yun?
May magnetic pull. Parang hindi ikaw yung pumili sa ideya, yung ideya yung pumili sa'yo. Kahit anong iwas mo, parang may humihila sa'yo pabalik. Hindi mo na siya trabaho, bokasyon mo na siya.
Yung phrase na magnetic pull, ramdam na ramdam ko yun. Parang hindi mo na kailangan i-motivate yung sarili mo kasi yung bisyon mismo yung humihila sa'yo. So, kapag natanggap mo na itong bisyon na to, ano na? Paano mo siya gagawing realidad?
Dito na papasok yung practical side. Ang unang-unang utos, ayon sa source, ay mula sa Habakuk two point two. Isulat mo ang pangitain ng malinaw.
Ah, hindi pwedeng nasa isip mo lang.
Hindi pwede, kailangan isulat. Bakit? Kasi kapag nakasulat, napipilitan kang maging specific. Nawawala yung pagiging vague.
Tapos nagiging reference point nyo.
Oo, para sa lahat. At pangatlo, ito yung basehan mo para malaman kung nananalo ka ba o hindi.
Okay, so isinulat mo na, meron ka ng malinaw na vision statement. Pero, um, aminin natin, minsan yung mga vision statement ang boring basahin.
Nakapaskil sa pader.
Oo. Paano mo to gagawin buhay para sa mga tao?
At dyan na pumapasok ang next level. Kailangan mo itong ikwento, hindi lang i-report. This is the power of storytelling. Ginamit sa libro yung I Have a Dream speech ni Martin Luther King Junior Hindi niya sinabing, "I have a strategic plan."
Tama, tama.
Nagpinta siya ng isang larawan ng hinaharap. Inilarawan niya yung itsura, tunog, pakiramdam. Dahil doon yung mga tao naging bahagi ng kwento.
At yan siguro yung perfect segue sa next point, di ba? Kasi kapag bahagi na sila ng kwento, hindi mo na sila kailangan i-micromanage.
Sila na mismo ang gumagalaw.
Yun. At ito yata yung sinasabi sa source tungkol sa human-centered leadership. May isang linyang tumatak sa akin. Ang mga tao ay hindi kasangkapan para sa iyong bisyon. Sila ang layunin nito.
Grabe yan.
Mind-blowing yan.
Total paradigm shift yan. At alam mo, interesting kasi may mga katulad itong konsepto sa modern management, di ba? Tulad ng servant leadership, pero ang kaibahan dito ay yung pinanggagalingan ng motibasyon.
Oo.
Dito, ang motivation ay isang spiritual mandato. Yung pag-unlad ng mga tao mo. Hindi lang siya paraan para maabot yung goal, ito mismo ang goal.
So, hindi lang sila mga resources, sila yung reason. Paano yan isinasabuhay ng isang leader?
Tatlong bagay ayon sa source. Una, palakasin ang kakayahan ng iba. Empowerment. Tungkulin mong hanapin ang galing sa bawat tao.
Okay.
Pangalawa, linangin ang pagmamay-ari. Ownership. Hikayatin mo silang maging co-owners, hindi lang mga sundalo.
Hindi lang tagasunod.
Tama. At pangatlo, na siyang pundasyon ng lahat, bumuo ng kultura ng tiwala. Trust. Imposible ang isang malaking bisyon kung walang tiwala.
At ito sigurado akong relevant sa'yo, lalo na kung may team kang hinahawakan. Madaling sabihin na trust each other, pero yung pag-build talaga ng culture, yun yung mahirap. Pero syempre, hindi naman laging smooth sailing yan lahat. Binabanggit sa material na bawat bisyon na may halaga, siguradong haharap sa pagtutol, sa resistance.
Oo, at ito ang mahalagang mindset shift. Ang resistance daw ay hindi sign na mali ka. Madalas, sign ito na may halaga ang ginagawa mo.
Parang sa gym, no?
Eksakto. Kung walang bigat, walang lumalaking muscle. Ganun din sa bisyon. At may iba't ibang anyo yan. Pwedeng sarili mong pagdududa, kritisismo, o yung pinakamalakas na kalaban.
Ano yun?
Yung tinatawag na systemic inertia.
Ah, yung ganito na kasi kami dati pa mentality.
Yun na yun. Parang isang malaking barko na sinusubukan mong iliko, ang tagal bago gumalaw. Yan ang pinakamahirap kalabanan.
So paano mo lalabanan lahat yan? Paano ka magpapatuloy kapag parang lahat ay kumukontra?
Nagbigay ang source ng apat na sandata. Una, manatiling nakakapit sa banal na kasulatan. Ito raw ang iyong unwavering compass sa gitna ng bagyo.
Okay?
Pangalawa, bumuo ng komunidad, hindi kompetisyon. Labanan mo yung superhero complex na kaya mang mag-isa. Kailangan mo ng mga kasama.
Pangatlo ay integrity, 'di ba? Mamuno ng may integrity. Kasi kapag mahirap na, doon nasusubok ang character.
Tumpak. Ang tiwala, isang pagkakamali lang, pwedeng masira. At yung pang-apat, ito yung pinaka-nuanced at pinakamahirap. Ang sabi, mag-adjust ng hindi nagkukompromiso. Adapt without compromise.
Teka, i-post natin yan sandali. Kasi parang yan ang pinakamahirap gawin sa lahat.
Madaling sabihin na maging flexible sa paano, pero huwag sa bakit. Pero sa totoong buhay, di ba't madalas nagiging blurry yung linya na yan?
Magandang tanong yan. Walang simpleng formula, pero ang guide daw ay yung puso ng bisyon. Yung paano, yung strategy, yung methods, pwedeng magbago. Dapat flexible. Pero yung ano at bakit, yung misyon at purpose, non-negotiable yan.
Okay.
Ang halimbawa ay si Apostol Pablo. Iba ang approach niya sa mga Hudyo, iba sa mga Griego. Nag-a-adjust siya. Pero yung mensahe niya, hindi nagbago. Ang litmus test, kumbaga, ay itong pagbabagong gagawin ko ba ay naglilingkod pa rin sa orihinal na bakit.
Malinaw. So kung i-zoom out natin lahat ng ito, saan tayo dinadala ng mga konseptong to? Ang buong material parang nagtutulak sa isang malalim na pagbabago sa kung paano natin tinitignan ang tagumpay.
Oo, at binigyan nito ng tatlong pangunahing shifts na siyang buod ng lahat. Una, mula posisyon patungong pagsunod.
From position to obedience.
Dito, ang sukatan ng tagumpay ay hindi na yung laki ng kumpanya mo. Ang tunay na tagumpay ay ang pagiging masunurin sa tawag sa'yo. Ang halimbawa rito ay si Gideon. Ang tagumpay niya ay dumating hindi dahil pinalaki niya ang hukbo niya, kundi nang sinunod niya ang utos na paliitin ito.
Isang kabalintunaan, no? Total na kabalintunaan.
Grabe.
At yung pangalawang shift ay yung mula sa paggamit ng tao patungo sa paglilingkod sa tao na napag-usapan na natin.
Paulit-ulit na paalala.
Oo, na ang isang bisyon na nagsasakripisyo sa mga tao para lang sa metrics ay ano, naligaw na ng landas.
At ang pangatlo, mula sa uso patungo sa pangmatagalan, from trendy to enduring. Tinawag itong innovation with purpose. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kung anong bago. Ito ay ang pagsasama ng divine insight at disciplined strategy para makalikha ng isang bagay na may enduring impact, isang epekto na nagtatagal.
Hindi lang a splash, kundi a lasting legacy.
Ayun.
So sa huli, ang mensahe para sa iyo mula sa lahat ng ito ay malinaw. Ang pamumunong hinihimok ng bisyon ay isang malaking pagbabago mula sa pagiging architect ng sarili mong plano patungo sa pagiging isang tapat na tagapangmahala ng isang blueprint na galing sa mas mataas sa iyo.
Oo.
Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kundi sa kung sino ka nagiging bilang isang leader.
At bilang pangwakas na hamon sa'yo, may sinabi sa huling bahagi ng material na talagang nagustuhan ko. Sabi roon, huwag ka lang basta umalis na inspired, kundi umalis kang ignited, nag-alab.
Ah, magkaiba yon.
Magkaiba. Ang inspirasyon, isang pakiramdam, madaling mawala. Pero ang pag-aalab o ignition, yang ang simula ng pagkilos. Kaya ang tanong na iiwan namin sa'yo ay hindi lang ano ang natutunan mo tungkol sa bisyon, kundi Ano ang isang maliit pero tapat na hakbang na maaari mong gawin ngayon para isabuhay ang natutunan mo para dalhin ang isang revelation tungo sa realization sa sarili mong konteksto?